Interviewin mo si tatay.
Ito yung tumutulo yung lugar nila.
Interview ni si tatay. Ayun si tatay, kumakain.
Ito yung bahay nila. You know.
Araw-araw yung mga kasi naman dito nga mabuti.
Punta tayo ngayon sa isa sa mga kasamahan natin sa simbahan, mga senior citizen na. So sisilipin natin kung ano mga kalagayan nila.
Nangyari. Kami sa may
Nay, kumusta?
Ayos lang po. Kumusta yung kalagayan natin dito? Ayan o.
Papasok kami ha.
So kami.
Ito pala yung bahay nila.
Sa loob, tulo, kaya hindi kami makapagligpit ng maayos.
So,
Ah, matulo din ang bahay. Oh, hindi sila makapagligpit.
Solid Duterte kayo ah.
Oh, oh siyan, solid. Yan.
Paano kami matutulog?
Hindi na nila alam kung paano sila matutulog dyan.
Ulan na. Yaanay yung
Nay, pwede ako pumasok?
Pasok! Yan. Oh, oh, anak ko no.
Sinungaling mo to, Len?
Madilim. Yan.
Ito po yung kalagayan sa isa sa mga kasamahan natin sa simbahan.
Mga senior na.
Na ilang taon ka na?
70.
70.
70.
Nanay, yung huling birthday niya.
70 years old.
Mga 70 years old. Nang mag-asawa sila lang dalawa.
Oh.
Nakatira dito sa bahay na ito. Oh, ayun na ulan, hindi tumutulo, wala silang matulugan. Kailangan na nila yung tulong sa ano natin.
Pinantabing namin yan dyan kasi umaano ang tubig.
Tay, kamusta ka dyan, Tay? Ilang taon ka na nga, Tay, ulit, Tay?
65.
65. So si tatay pala, hindi na masyado makakalakad.
Ito, di na makalakad.
Ang sarap ng gulay mo, Tay. Ang sarap ng ulam mo, Tay, ah.
Malunggay, pinakuluan ko, nilagyan ko ng juice.
Wow.
May sabaw.
Nasaan pala yung mga anak niyo, Nay?
Mga malayo.
Sa malayo.
Mga malayo. Wala pong magandang trabaho.
Wala. Pero tingnan mo naman ang itsura ng higaan namin.
Oh.
Tumutulo po dyan. Kaya may nakasahod.
So ito po yan sila.
Asa mo matulog gabi eh?
Both po sila mga senior citizen.
Eh.
Yung kabila ko na yon, pinaigit ako.
So ganito po yung sitwasyon nila ngayon. Sa lugar. Oops, natuluan ako.
Nanay na tunay.
You know.
Araw-araw yung mga
Yung dingding nila. So sobrang nakakawa po talaga. So kailangan na po natin ng
Nanay.
kahit kunting tulong lang kung anong maiambag ninyo. Pwede po kayo mag-direct dito at makita niyo po ang sitwasyon nila. Ang kalagayan dito sa lugar na to. Ay, Lanay, matanong lang namin, ano ba yung mga kinakailangan nyo dito sa bahay?
Importante na kasi mapalitan yung bubong nila nanay.
Ano ba yung matulong na maaring maibigay na mga tao sa inyo dito?
Eh kung aanuhin, wala kaming matinong paglagyan ng mga gamit namin, mga damit. Halos nga anay, tsaka yung tumutulo.
Bubong, tulugan.
Tulugan ng bubong, yung tulugan namin. Kahit tulutuan namin yan, bumagsak na. Yun lang.
Basta maayos ang bahay.
Yero.
Yung yero, halos ano na din.
Pamakuan ng yero.
Oh, dapat maano tayo, mag-ano tayo ng
Mga
Kahoy po na no?
yero.
pamakuan.
Renovation talaga ang kailangan. Yun, renovation kasi ano siya, tingnan nyo po yan. Oh. Wala na.
Kahit sa tulugan na lang.
Kahit man lang yung tulugan namin ay maayos ba?
Bagsak-bagsak na po.
Hindi tumutulo. Natutulog ka, natutuluan ka.
Yun.
Kayo natutulog paggabi, pag umulan.
Tsaka ang hirap dito pag akyat panaog na oh.
Di sa mga ano pa sila doon.
May kapirasong hindi mababasa, may higang una. Minsan, kung merong ano, naglang. Hiwalay nga lang pagtulog.
Hindi kayo magkatabi.
Gawa na kung ano yung tuyo, yun lang. Kailangan makaiglip.
Yung hindi natutulugan.
So kawawa talaga yung mga matatanda dito.
Ayun pa, oh, Brad. Hatakin mo.
Tama na yan. Ano yun naman yan? Papatuyuin mo?
Oo, iniinumin niya, inumin.
In.
Diabetic din pala siya. Magmo-monitor ka katulad kay Vice.
Yan ang ginagawa niyang tubig.
Ano yan, may diabetes laboratory.
Yung mga halaman ko, halos nagkanda-tumba na. Eh, may halaman.
Ako nga eh, pag nakita mo, hindi na maintindihan.
Sa Rizal
Pero ayos pagdating ko, nagbagyo pa, oda.
Gustuhin ka man namin tulungan nito, wala eh.
Tumba-tumba.
Pero yung ano, yung kawayan na puputulin natin dito, pwede pa yun.
Ah, baka. Kasi kanina lang naman sila binububo.
Ang problema.
So yan pala yung mga kasamahan natin sa simbahan. Our Lady of Lourdes. So si nanay tsaka si tatay, isa din yan sa mga kasamahan natin sa simbahan na aktibong-aktibo na nangangailangan ng tulong. Si tatay halos hindi na masyadong makalakad, kuba na after nung naanuhan siya ng vaccine, kaya hindi na siya masyado nakapaghanap buhay.
Uba na.
Wala nang hanap buhay, kaya ayun, yun yung ano nila ngayon. Kahit konting tulong, kung ano man yung maiambag nyo na galing sa puso. So, tatanggapin po namin ng maluwag. Kasi kung kami nagtumutulong pero hindi talaga sapat.
Ngayon na. Oo. Kain ka muna.
Nanay! Babalik kami muli. Bye-bye!